Nike Air, ah. May mga music. Wala, hindi makita yung ano, paano nagbebenta ng ice cream. Dito ako kanina. Ang dami. May palda. Ayun ang palda ni Janji. Oh. Ang ganda. Usong-uso pala yung palda. Mura lang yan. Ay, ang ganda ng square pants, oh. Yung dahon. Ang nawit na yung kamay ko.
Tempered glass na kayo, ate, kuya. Tempered glass, 50 na lang. Libre na palagay. Pa-tempered na kayo, te. Tempered glass, ate.
Malayo pa ako. Sakayan. Sakayan. Iba na kasi ang ano dahil may LRT dito. Ikot. Ang mga jeep. Wala na dito sa gitna dahil ano na yung tulay sa ilalim. Nagiging ano na avocado sana. Baka makita pa ng avocado, mas mura dito. Daming bilihin ng mga damit. Ang daming damit na mabili mo dito, guys. Chiana. Ano yung anuhan ng ano sasakyan. Daanan. Dadaanan. Ayan ang pagkain, no? Ganito talaga to sa Baclaran. Parang laging maraming tao. Ito, umiikot dito yung sasakyan. Dito na ako sasakay. Punta ako sa ano, baka mas may mura dito na avocado.
Tingin nga ako dito. Dito yung ano sasakyan, umiikot. Ayan. Ang daming tao. Kaya, baka may prutas. Dami naman sa puti kabila eh. Doon para sa kabila ako. Ay, hindi na ako bibili. Ito na. Ay, sa puti na to. Aray.
Kuya, ano po sa puti kabila sa may Mercury na lang po ako bababa. Bababa na lang po ako. Ha? Ah, doon lang din po. Sige po. Kasi sabi, pagbaba ko daw doon, tatawid ako sa kabila. Ano po ba talaga? Pupunta kasi ako sa... Opo, sa Molino po.